Mga ka-RSP, ang influenza ay isa sa pinakakaraniwang sakit sa Pilipinas, lalo na tuwing holiday season dahil sa pabago-bago ng panahon at ayon sa DOH, mula January 1 hanggang August 12, 2023 ay nasa 114,127 and counting ang kaso ng influenza na kanilang naitala sa bansa. Ito ay nasa 52% higher kumpara sa kaparehong period noong nakaraang taon.
At dahil dyan, dito po sa SAY ni Doc, may libreng telemed po tayo patungkol sa sakit na yan. Makakasama po natin si Dr. Joseph Adrian Buensalido, isang infectious diseases specialist. Doc, magandang umaga po sa inyo. Diane at Audrey po ito.
Morning.
Magandang umaga sa inyo tsaka sa mga nakikinig at nanonood.
Okay, Doc, ang influenza ay tinatawag din na flu, pero iba ito sa pangkaraniwang flu, di ba, Doc? Maaari mo bang itong ipaliwanag sa ating mga ka-RSP?
Sa totoo lang, yung influenza, yun talaga yung flu. Okay? Kaya lang, marami ding ibang klaseng mga virus na nagpo-produce or parang itsurang influenza din. So ang tawag dun sa kanila, in general, no, pag pare-pareho kasi silang presentation, ang tawag sa kanila, influenza-like illness or ILI, no? So ang influenza yung pinaka-classic. Kumbaga siya yung talagang prototype. Tapos may mga kamukha lang siya. Kaya ang tawag sa iba na hindi naman sigurado talaga na influenza ay influenza-like illness, no? So merong mga iba-ibang virus such as para-influenza, RSV, no? So maraming iba-ibang klase na that may produce influenza-like illness.
Okay. Doc Joseph, paano po ba nakukuha itong influenza at saan po ba ito galing?
So influenza sa tao, no, galing syempre sa ibang tao, no? And as you know, minsan nanggagaling sa ibon, minsan nanggagaling sa pigs, no? So yun yung mga tinatawag na avian flu or swine flu. Pero yung mas kilala natin, no, na mas na-encounter natin every day or from time to time is usually yung human influenza. No? So nanggagaling yan sa tao. Yung mga, lalo na yung mga tao na may sakit, sinisipon, inuubo, nilalagnat, usually sa hininga nila may mga droplets, no? And within 3 feet, kung medyo malapit kayo, pwede kayong mahawa, lalo na pag malanghap ninyo, at makapasok at makalusot sa inyong immune system yung virus na influenza.
Okay, Doc, ano naman yung mga sintomas nito? Paano natin maipagkakaiba po ito o maikukumpara sa sintomas ng pangkaraniwang flu lamang?
So ang influenza or flu, talagang mga non-specific, no? Yung mga simptomas. So syempre lagnat, ubo, sipon, no? Pananakit ng katawan, okay? So yun yung mga simptomas niya, no? So kung mapapansin nyo, maraming iba-ibang mga sakit ay ganyan, no? Of course, may mga konting pagkakaiba. Like for example, dengue, halos ganun din, except usually walang ubo, walang sipon, no? Pero marami sa mga ILI or influenza-like illness, pare-pareho. So hindi niyo, in the past nga, hindi natin madadiagnose kasi yung mga tests natin kulang in the past. Pero these days, dumadami na rin yung mga ospital na merong mga tests na makaka diagnose at maka-identify and detect yung influenza A, influenza B, even para-influenza A, B, RSV, and others.
Eh, Doc, ano naman pinagkaiba nito sa COVID, itong influenza?
So both of them, pareho silang virus, di ba? Subalit, magkaiba silang virus, no? Like yung, for example, yung influenza is actually caused by an influenza A or B virus, no? Yung coronavirus naman, yun yung reason, di ba? Ang tawag natin COVID-19, no? At yung virus na yung nagko-cause, no, ng COVID-19, ang tawag coronavirus, specifically yung SARS-CoV-2, no? So magkaiba silang virus, pero kumbaga, they're still viruses nonetheless.
Okay. Dok, ano naman po yung mga komplikasyon na maaari pong mangyari kung sakaling lumala po ang influenza ng isa pong individual?
So maraming influenza, lalo na pag ikaw ay isang healthy adult, no? Tapos wala ka namang mga kondisyon, no? Usually, this is tinatawag naming self-limited, no? Pag self-limited, inom ka na maraming tubig, and then rest, no? Usually, your immune system, papatayin or tatanggalin yung virus sa katawan. Subalit, merong mga kababayan natin na medyo at risk for complication, no? Sila yung mga sobrang bata, no? Below 6 months, for example, yung mga above 65 years old, yung mga may chronic or matatagal nang may condition such as heart conditions, lung conditions, and others, no? Yung matatagal nang merong sakit. Or even the pregnant women, yung mga buntis, no? Sila yung may risk for having complications. At ano yung mga complication? Of course, pulmonya, no? Maraming nagkaka-influenza or yung mga influenza-like illnesses na hindi naman umaabot sa pulmonya. Kaya lang may mga iba tayong kababayan na at risk to get pneumonia. Pag nagkaroon sila ng pneumonia, yun yung mas life-threatening, ano? So yun yung mas kailangan gamutin sa ospital. Pero hindi lahat ng influenza ay kailangan ma-ospital.
Well, Doc, factor din po ba yung pabago-bagong panahon? Halimbawa, yung galing ka sa initan, tapos papasok sa aircon, matutuyuan ka ng pawis. Kasi kung maalala ko, nung bata pa ako, sinasabi ng mga nakatatanda, huwag kang magpatuyo ng pawis pagsisimulan niya ng ubo, ng sipon, ng mga influenza.
Well, sa totoo lang, yung mga ganyan, those just contribute, no? Kasi itong influenza and the other influenza-like illnesses are caused by viruses, no? So, ibig sabihin, galing sa ibang tao, susubukan pumasok sa inyong katawan, susubukan naman ng inyong immune system i-prevent, no? Or disallow kung makapasok sa katawan, no? Yung mga matuyuan ng pawis, no? Wag magpaulan, no? Things like that. Yung mga yon will really just reduce or weaken or pinapahina ng kaunti lamang yung immune system nyo. Pag nangyari yon, mas tumataas naman yung tsansa na yung virus or influenza A, B, or the other viruses makapasok sa iyong immune system. So, merong konting katotohanan pero not exactly yun yung cause.
Alright, Doc. Paano naman po ito magagamot at paano natin maiiwasan yung pagkalat nito? Kasi ito yung sabi mo, nakakahawa.
So, paano magagamot? Yung sinabi ko kanina, ang most of these viruses, lalo na pag nasa low risk category kayo, may konti lang yung peligro, no? Is uminom ng maraming tubig, magpahinga, no? Pwede kayong uminom ng mga, kunwari, masakit yung katawan, mataas yung lagnat, pwedeng uminom ng paracetamol or fever-lowering agents, no? Basically, for most of us, many of us, yun lang ang kailangan. Subalit, yung mga, sinabi ko kanina, yung mga mas nasa peligro, yung mga nasa high risk categories, no? Sila yung pwede bigyan ng gamot. Meron namang, di ba, most viruses walang gamot eh. Pero ang influenza, lalo na pag na-identify, merong kapsula na tinatawag na oseltamivir, yun yung available sa Pilipinas, na within 48 hours, no, pwede natin simulan yon from symptoms. No? Pag nagsimula yung simptomas, dapat within 48 hours, pwede siyang ibigay kasi nababawasan niya yung length of time na may sakit kayo and even the severity, no? Subalit, pag yung type of influenza, yung tipo na ospital, yun hindi, kahit hindi na within 48 hours, kunwari na hospital siya because of complications of influenza, after 48 hours, pwede pa rin ibigay yung oseltamivir na gamot. But again, for most influenza or influenza-like illnesses, you need your rest, you need your fluids para ma-flush out natin yung virus na yon.
Pahabol na lang ano kay Doc Joseph kasi ngayong holiday season ang daming mga gatherings. Eh minsan napapansin ko parang ang dami ng inuubo, <laughs> marami ng sinisipon, marami ng mga sintomas. Ano lang po yung mga quick tips po ninyo para mapangalagaan po namin yung aming kalusugan ngayong pong holidays?
Yeah, kung naalala nyo, noong 2020, at all-time low, pinakamababa yung ating influenza rates. No? Bakit? Kasi nga, nakamaskara tayo noon, nag-physical distancing tayo noon. At nasabi ko nga kanina, yung droplets galing sa isang taong infectious, no? In 3 feet babagsak. So, pag ganon, iwas tayo sa matataong lugar, no? Kung kaya, mag-physical distancing ng konti. And the masks actually really help, no? Kung maalala nga natin, noong 2020, nung talagang kasagsagan ng COVID, no? Puro COVID. Pero kasi airborne yun eh. Ibig sabihin, tumatagal sa ere. Pero ang mga influenza and influenza-like illnesses, mas mabibigat yung kung saan sila na, yung droplets, no? Kung saan galing sa tao yung droplet, bumabagsak agad. So, physical distancing, okay, kung kaya, no? And then, of course, yung second, of course, yung masking, no? Kaya nga bumaba dati yung flu natin at mga influenza-like illnesses. Kasi nga, hindi makalusot yung influenza.
Okay, well, thank you so much po, Doc Joseph Adrian, sa mga paalala po ninyo sa amin at sa libreng telemed po, Doc Joseph Adrian Buensalido. Thank you po at Merry Christmas po sa inyo, Doc.
Merry Christmas, Doc!
You're welcome and Merry Christmas.